Atin na siyang ilalagay, no? Lagay na natin itong F2R engine treatment, pampa fuel save, no? Ayan. Ubusin mo lang itong isang 250 ml sa mga ganitong klaseng engine. Ayan na yan guys. Tapos pag naisalin mo na siya, paandarin mo siya ng 10 minutes para mahalo yung kanyang langis, no? So, paandarin natin siya ng 10 minutes, guys. Teka. Start natin to. Tingnan natin mag ano yung kanyang performance talaga, no? So, yan na. 10 minutes para mahalo yung kanyang oh, para mahalo yung kanyang ano, langis at yung F2R fuel treatment. Subukan natin guys, no? Tingnan natin nga. At pag anong resulta, sabihin ko sa iyo. Okay? Bye!